Ngayon ay kalabing dalawa ng Hulyo. Ano kaya ang kwento noon? Taong eighteen fifty-nine ng July twelve, nang muling bumalik ang mga Heswita sa Pilipinas, sa unang pagkakataon mula nang sila ay mapatalsik sa bansa. Ngunit sino nga ba ang mga Heswita? At ano ang kanilang layunin dito sa ating bansa? Heswita. Ito ang tawag sa mga miyembro ng Apostolic Religious Community na Society of Jesus. Ito ay isang Roman Catholic order ng mga lalaking relihiyoso na itinatag ni Saint Ignatius of Loyola. Sa kasalukuyan, sila ay kilala sa mga gawaing pang-edukasyon, missionary at charitable works. Ang katanungan ngayon ay kung paano nagsimula ang pagpapatalsik sa mga Heswita. Noong ikadalawamput pito ng Pebrero seventeen sixty-seven, ay naglabas ng kautusan si King Charles the Third of Spain na paalisin ang Society of Jesus mula sa Espanya at mga dayuhang kolonya nito. Ang kautosang ito ay nakarating sa Maynila noong May seventeen, seventeen sixty-eight. Kaya naman sa pagitan ng seventeen sixty-nine at seventeen seventy-one, ang mga Heswita sa Pilipinas ay dinala sa Espanya at mula doon ay pinatapon sila sa Italia. Ayon naman sa historian na si Ida Altman, ang mga Heswitas ay masyadong internasyonal, masyadong malakas na kaalyado ng papasya, at masyadong nagsasarili mula sa mga monarchs kung saan ang kanilang teritoryo ay pinamamahalaan nila. Mahigit isang siglo bago makabalik ang mga Heswitas sa Pilipinas. Dito na nga ay tinatag nila ang Escuela Municipal de Manila taong eighteen fifty-nine. Nakalaunan ay naging Ateneo Municipal de Manila noong eighteen sixty-five. Sa kasalukuyan, ito na ngayon ang Ateneo de Manila University. Ang mga Heswitas ay pangunahing nauugnay sa pagpapatayo ng mga paaralan sa Pilipinas. Kabilang na dito ang Xavier University na nagsimula noong nineteen thirty-three bilang Ateneo de Cagayan High School. Ang Ateneo de Davao na itinatag noong nineteen forty-eight at ang Xavier School taong nineteen fifty-six para sa mga Chinese Filipinos. At ang Cebu Sacred Heart School na nagsimula noong nineteen fifty-seven bilang Jesuit School na para rin sa mga Chinese Filipinos. Pinapamunuan na ngayon ang Sacred Heart ng Hijas de Jesus. Hindi maikakaila na malaki ang naitulong ng mga eskwelahang ito sa ating bansa. Anong kaganapan pa kaya ang ating malalaman mula sa ating past? Abangan sa mga susunod pang Araw Ngayon, Kwento Noon!
Ayan. So, hindi nga talaga maipagkakaila na sa oh, almost one hundred eighty-seven years, no, na pagstay ng mga J- Jesuits.
Eh, <laughs> pa- paano, paano, paano?
Chara. <laughs> Mga Hes- Jesuits.
Oh, spell.
Oh. Uh, G E Sits. <laughs> Joke lang. Ah, Jesuita na lang.
Ano?
Yung, ayun nga, yung almost one hundred eighty-seven years na pagstay ng mga Jesuita dito sa Philippines is madami talaga silang uh, naiambag. And then dito is apart from yung mga charity works nila, nakapagtayo din sila ng mga schools. Pero uh, apart from eto nga yung mga paaralang na itayo nila na which is nagagamit naman, gamit na gamit naman talaga ng mga Pilipino ngayon.